Nakakagigil at sobrang cute. Yan ang mga komento ng netizens sa mga larawang ito ng isang higanteng pusa na may bigat na 18.2 pounds o nasa 8.2 kilos. Meet Little Perfect, ang 3-year-old British Shorthair na alaga ng preservation breeder mula Hangzhou, China na si Chris Villote. Ayon kay Chris, ang breed na ito ay karaniwang nasa medium hanggang large ang laki o growth size. Kaya kung inyo raw makikita ay talagang mabola at matataba ang mga pisngi nito. Dagdag pa niya, wala raw siyang espesyal na cat food na pinapakain sa kanyang alaga. Talaga raw lumalaki ng ganito ang British Shorthair cats, lalo na kapag sila ay nasa adult stage na. Ayon pa kay Chris, friendly raw ang ganitong cat breed, malambing at independent. At dahil may mga netizen na nagsasabing edited daw ang mga larawang ito, nagpost na ng video ang naturang breeder para ipakita sa mga tao ang laki ni Little Perfect.